Nag-request nga ang asawa ko na magluto naman daw kami ngayon ng barbecue. Kako nga'y mangyan nga'y nakaka-request, ikaw pa kayang puro. Maigi na rin lamang talaga at napaka-easy na lamang para sa akin ngayon ang pag-iihaw kahit pa nga nandito sa loob ng bahay. Gamitin ko nga lamang pala uli itong aking electric barbecue griller from Tijin. Di na nga ako mahahassle din sa pagpapabaga ng uling at pagpapaypay maya-maya at napakadali nga lamang nitong gamitin. Sinet ko nga lamang yan sa barbecue mode tapos 30 minutes nga lamang natin yung isasalang at mag-iintay na rin tayo diyan hanggang sa maluto. Meron na rin nga pala itong kasamang 14 pieces skewers at ayan, dahil nag-request nga itong mga kasamahan ko ng hotdog ay di isasabay ko na rin nga sa pagluluto. Dito ko na nga nilagay sa may baba pero pwede rin nga pala ito dito sa may taas. Hindi na nga pala ito kailangan pang balibaliktarin dahil kusa na siyang umiikot. Smokeless na rin nga pala itong ating barbecue grill kaya naman habang nag-iihaw-ihaw ka hindi ka talaga dito mag-aamoy usok. Ayan nga, itong makalipas sa mga ilang minuto ay luto na rin nga yung pinakang ilalim. Kaya naman binaliktad ko na nga muna at nang maluto-luto ng husay. Napakarami din ng pwedeng maluto dito. Bukod nga sa pag-barbecue, pag-grill, ay pwede rin nga ditong mag-bake. Sobrang bilis din talagang makaluto dito. Ayan nga, mga ilang minuto nga lamang ay luto na nga itong mga hotdog. Kaya naman hinango ko na rin. Basic na basic talaga dito sa Tijin ang pag-iihaw. Ayan nga, walang kahirap-hirap ay luto na rin nga kaagad itong ating pork barbecue. At tingnan nyo naman kung gaano kakintab at kaganda ang pagkakaluto. At makalipas nga ang mahigit 30 minutos, eto at hinango ko na rin nga itong ating pork barbecue. Nako, ay amoy pa lang man din na rin mga mare, eh talaga namang nakakagutom na. At panigurado na naman nga po, ang taob na naman nga ho ang isang kalderong kanin sa lagay na are. Sa palagay-lagay ko nga lamang ay panigurado yung mapapadalas nga ni ang pagluluto namin ng ihaw-ihaw kapag rin nga ning napakadali na nga yung magluto. Tuwang-tuwa din nga ako mga mare at sa palagay ko nga ay ngayon ko lamang na perfect ang pagluluto ng garining pork barbecue. Habang inagayat ko pa nga lamang ay sobrang satisfied na nga kaagad ako at tingnan nyo naman talaga namang napakadali lamang gayatin dahil sa sobrang lambot. Sobrang juicy, napakalambot at talaga namang mga mare, promise, sobrang sarap din talaga ng pagkakaluto. At para mas kumpleto at mas masarap pa rin nga ang ating kainan, eto at magluluto pa rin nga ako ng corn soup. Paboritong paboritong ulamin ko rin talaga yung ganito dahil sobrang sarap nga ng sabaw nito. Mahilig din talaga kami sa mga ganitong luto, lalo pa nga yung dalawang bata at mas higit na napaparami nga yung kain namin kapag ganito yung mga ulam namin na may mga sabaw. At ayan nga, at pagkatapos kong malaras itong mga mais ay aumpisahan ko na rin nga ang pagluluto. Pagkatapos ko nga magisa ng sibuyas at bawang ay sinunod ko na rin ng isang kutsa itong ating nilaras na mga mais. Igigisa-gisa nga lamang natin yan ng mga ilang minutuhin hanggang sa lumabas nga yung kanyang katas. At nagdagdag na nga pala ako din ng mga pampalasang sangkap ng asin at saka paminta. At pagkatapos ay halu-haluin nga lang natin yan hanggang sa lumasa. At saka naman tayo diyan magdadagdag nitong tubig. Nagdagdag na rin nga pala ako diyan ng chicken cubes para naman may konting lasa ng manok. At papakuluin nga lang natin yan ng mga ilang minuto hanggang sa medyo maluto-luto. Isa rin talaga ito sa simple at napakadali din lamang lutuin mga mare. Pero grabe, sobrang sarap din talagang humigop ng sabaw nito.
Dinamihan ko na rin nga pala yan ng lagay ng dahon ng malunggay para mas masustansya. Ayan nga't konting pagpapakulo nga lamang natin yan at pwede na rin nga natin yan hanguin. Sa tunay nga ni hindi ko na mabilang kung pang ilang beses na nga pala kami nakapag-ulam ng ganitong suam na mais. Manang-mana nga sa akin yung dalawang batuta ko at talaga namang napakahilig din sa mais. Kako nga ni eto na at meron na talaga akong kaagawan. At eto nga at pagkatapos kong makapagluto ay naghain na rin nga kami. At syempre bago tayo kumain ay huwag natin kakalimutang manalangin. At ari na nga po at kain tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Sobrang naparami rin talaga yung kain ko diyan mga mare at para sa akin ay perfect combination yung suam na mais dito nga sa ating pork barbecue. Fast forward, house update naman muna tayo dito sa aming pinapagawang bahay. Marami rin nga pala ako nababasa mga comments na sabi nila more updates nga raw dito sa aming pinapagawang bahay. At eto na nga pala yung mga kaganapan at nagpatambak nga pala kami ngayon dito ng lupa. Dahil pinataas-taasan nga pala namin yung pinakang flooring nito, kaya naman medyo marami-rami nga itong mga tambaking lupa. At ayan nga at dito sa pinakang kanang bahagi ay tapos na nga sila magtambak diyan ng lupa at ang pinakang ibabaw nga nila itong mga buhangin. Patatapos-tapusin nga lamang namin yung pagtambak din ng lupa at buhangin sa pinakang flooring tapos ipapatigil nga muna namin itong paggagawa. Sa kadahilanan nga ni po na makuha muna kami ng building permit. Oh, ay magayon na naman yung iba diyan. Eh bakit ngayon pa lamang kayo makuha ng building permit? Ay paano baga nga ni nung una ay ang plano lang talaga namin ay bahay kubo dahil sabi nga namin ay may aintayin pa kami. Kako nga'y apakiramdaman pa namin at apanalangin kung ano ang kalooban ng Panginoon. Tapos sabi nga namin na kapag naramdaman namin na ayos na at okay na dito sa lugar na ito, isa kami magpapagawa ng maganda at fully furnished. Pero sa hindi nga namin inaasahang pagkakataon at habang inaumpisahan ay kako'y parang napapalaki itong ating bahay kubo laang dapat. Kaya ang nangyari, sabi namin, paano pa kaya kapag nagpatayo kami din ng bahay kung sa kubo pa nga lamang ay malaki na at wala nang space sa magiging bahay namin. Kaya naman biglang napaisip nga kami mag-asawa na bakit nga hindi pa namin ipadiretso at ipa-fully furnish. Kaya ayun, sabi nga namin na kubo lang yung gusto namin pero iba wari yung kagustuhan ng Panginoon para sa amin. Halos ilang taon na rin namang laman ito ng aming panalangin at sabi nga namin kung ano yung kalooban ng Panginoon, yun nga ang masunod at kung kalooban niya ay ipahintulot niya. Kaya naman sa ngayon, wala muna kayong mapapanood ng mga house update at kumausap na rin nga pala ako ng mga kaibigan kong engineer at saka architect para sa disenyo nga ng aming magiging bahay. Simpleng disenyo at simpleng bahay din lang naman talaga ang pangarap namin. Ang mahalaga nga sa aming mag-asawa ay kompleto, masaya at sama-samang naglilingkod sa Panginoon. Kumuha na din talaga kami ng architect at engineer para na rin nga sa ikakaganda at ikakaayos nga ng plano ng aming magiging bahay. Maging kami man ay sobrang excited na rin talaga kami sa magiging kalalabasan na talaga namang ang puso ko nga'y nag-uumapaw sa kaligayahan. At ayun na nga at bukod sa pulong ay nagpagawa na rin nga pala kami dito sa may tabing bahay namin ng poso. Inuna na rin talaga namin itong pagpapagawa nga ng poso dahil kailangan, kailangan nga ni sa pagpapaumpisa at sa pagpapagawa ng bahay ang tubig. Maigi na rin lang man din at napakaganda nga rin ang pagkakagawa at saglit lamang ay nakatsyempo nga din sila dito ng buhangin. Kaya naman itong tubig nga ning lumalabas ay talaga namang napakalinaw kaagad.
Fast forward nga po uli at ngayon naman ay kami nga pala ay mangangasalan din sa Sintakan at kami nga ni pala ay sinama ng lola ko. Taga din nga ni sa lugar na rin ang mga kamag-anakan ng inay at yung kanyang ibang mga kapatid at eto nga pala at kasalan ng kanyang pamangkin kaya sabi sumama daw kami at makalibre ang pananghalian ay kako siya sige. O ay ang akin naman ay hindi naman sa palagi ang habulaang namin ay makalibre ng pagkain ay ang amin naman ay yung kahit papaano ay makikisama ka din sa mga ibang tao lalo pa nga sa mga kamag-anakan mo na matagal mo nang hindi man lang nakukumusta. Minsan man ay nagbiro din lamang ako na kaya kako kami napunta sa mga punsyonan ay makalibre nga ng pagkain eh hindi naman lagi sa gayon lahat ng pagkakataon. Pakikisama at pakikipagkapwa-tao na rin lamang lalo pa nga ni sa mga kamag-anakan mo na minsan nga ni hindi na maalma na kamag-anak pala eh di kahit papaano sa mga garing pagtitipon man din ay nakikilala mo nga ni. Napakasaya din naman talaga at napakaraming baong kwento kapag rin nga nagbabago-bago uling nagpapangipangita. Ari nga palang babae ang pamangkin ng inay na kinasal at ang mga mamamaysan nga din ay taga Batangas. Abay kung hindi pa nga ni garining merong kasalan ay hindi pa nga uli magpapangipangita ng iba naming mga pinsan at mga kamag-anak. Napakarami ang kwentong hindi mauubusan kaya naman talagang naparami din nga yung kain namin diyan at napakarami din talagang mga handang pagkain na masarap. Ay siya, kain na muna po tayo din ng mga maui sa kasalan. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Habang nagkakain-kain nga ni ako diyan, ay inasubuan ko na rin nga ni aring bunso kong anak ng si Elisha at kako'y talaga namang ayos na ayos na rin kako aring isama sa mga garining kasalan at talaga namang hindi rin mahiyain, kain din ang kain ay. At para na rin nga makatulong doon sa bagong kasal, eto nga ni at sa kanilang unang hanap buhay ng pagtitinda nga ni ng mga kalamay at suman ay bumili nga ni ako. At doon nga sa halagang binili ko ay merong dalawang balot na suman tapos isang balot nga ni na puro kalamay. Abay ayos na ayos nga kako are at halos mga ilang arawan din nga namin aring almusal sa umaga. Talaga namang napakasarap din nga ni ring isawsaw sa mainit na kape. At eto nga at maya-maya pa ay nagpaalam na rin nga pala kaming umuwi diyan. Abay sabi nga ni bago kami umuwi pinadiretso muna kami din sa may bandang kusina. Ay dayo na nga ni ang inasabi na kumain ka na ay may pasilipin pa. Talaga namang dinagdagan pa nga ni aring binili naming mga suman at kalamay at napakarami rin nga ning binigay sa aming pang-ulam. Ay talaga namang kakoy libre na naman nga ho ang ulam. At rin na ang ganansya sa pagpapaunlak nga ni ng imbitasyon at talaga namang libre na nga ang kain, may pabalot pa bago napakasarap pa nga ni ng baong kwentuhan. At ayun nga at pagkatapos ay umuwi na rin nga kami. At ayun nga mga mare at nais ko rin lamang pong magpasalamat dito nga sa nagpadala sa akin itong Ibon Box galing kay Ma'am Sheila Terrazola. Eto nga po palang video clip na ito ay nung nakaraang nagpunta pa kami ng Kamaynilaan at sa sobrang ka-excitedan ko din nga diyan, in-unbox ko na rin yan kaagad. Nakakalimutan ko nga lamang pala aring isama nung nakaraang vlog ko at kakunyain ko na nga lamang at singit-singit. Mga iba't ibang klaseng Avon products nga pala ito at anong tuwa ko nga ni diyan at meron pa nga ning kasamang bra ako kahit papaano makakapagsuot din ng bago. Tapos ayan, meron din nga pala nitong whitening lotion at saka mga pambagong pambata. Saktong-sakto nga kako itong mga padala nila sa akin at kako eto talaga rin yung mga ginagamit ko, lalo pa nga itong mga pabango na pambata. Talaga namang gustong-gusto ko yung amoy nito.
Nakakataba naman talaga ng puso kapag merong mga taong nakakaalala nga sa amin at nagapadala ng mga ganitong bagay at pakiramdam ko talaga ay ako'y espesyal. Kaya naman sobrang maraming salamat talaga sa mga taong patuloy na nagiging daluyan ng pagpapala para sa amin. Anyway, thank you so much pala sa nagpadala na rin kay Ma'am Sheila Terrazola. Legit seller nga pala sila ng iba't ibang klaseng Avon products at kung gusto nyong bumili o gusto nyo rin mag-affiliate, eh meron nga silang TikTok shop. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.